<clears throat> Kumusta po ang mga masugid ko na tagapakinig at taga-subaybay? Magbabahagi naman po tayo ngayon ng ibang karunungan. Babahagi ko po ang 7, pitong lihim na karunungan. Napakaganda po ng aklat na ito, mga kahiwaga, kaya pakisubaybay na lang po at paki-subscribe na lang po ng aking channel at paki-follow na din po ng aking Facebook page. Isa lang po ang pangalan, Aklat ng Hiwaga. Kung ano po, ilang page po nga po ito? 386 page po siya ang ibabahagi natin ngayon. Umpisa na po natin ang pagbabahagi ng lihim, pitong lihim na karunungan. Ito po siya. Kung bago ka pa lang po sa aking channel at nagustuhan mo po ang mga binabahagi at mga ina-upload ko na video ay huwag mo nang kalimutan mag-subscribe, like naman at share. At pakipindot na rin po ng ating notification bell para mas lalo po kayong updated sa mga ibabahagi ko pa po ng mga aklat. Isa po ito sa pinakamalakas na aklat na pinakaiingatan po natin. Pitong lihim na karunungan. Salamat po sa mga masugid natin na mga taga-subaybay. Mas dadalasan ko pa po ang pag-upload natin ng mga video ngayon. Kaya abang-abang lang kayo, mga kahiwaga, baka kaya natin araw-araw mag-upload ng isang video na mga lihim na aral. Asahan nyo po na lahat ng ibabahagi natin ay nagmula po sa mga aklat.
At mga tinatago, hindi pa po mga hayag ang mga binabahagi natin. Kaya subaybay lang kayo, mga kahiwaga. At malay nyo, lahat ng mga hinahanap nyo ng mga orasyon ay nandito na po sa mga aklat nating binabahagi. Malaki po ang maitutulong natin, maitutulong sa atin po ng mga binabahagi ko sa mga antingero dyan, sa mga manggagamot. Mapapakinabangan nyo po ang mga aklat na ito. Hindi po tayo mag-upload. Marami po tayong aklat ng kaliwa dito, pero hindi po tayo mag-upload nun. Kasi ang hangad natin ay makatulong sa ating mga kapwa manggagamot at mga antingero na nangangailangan ng mga ganitong aklat. Sana po ay gamitin lang po natin sa mabuti, mga kahiwaga, ang ating mga binabahagi. Lahat po ng ibabahagi natin ay para sa libro lang po ng kanan, pero yung mga nakasulat po doon ay sana sa kabutihan din po natin gamitin. <clears throat> Wala po tayong balak mag-upload ng mga kaliwa kasi baka gamitin lang po sa masama. Kaya karamihan po ng ina-upload natin ay gamit lang po ng antingero at manggagamot. Sa mga nais po matuto ng mga lihim na aral ay subaybayan lang po ninyo ang aking channel at screenshot nyo po yung mga, nandyan naman yung mga pamilin, mga pundo, bakod, balabal, nandiyan po lahat. Para naman sa mga lalaki, 49 days po natin na walang patlang. Magsisimula po kayo sa araw ng Friday, katapusan ng buwan o huling o unang buwan ng Biyernes. Para sa mga babae, 48 days naman po. Maniwala lang po kayo sa Panginoon at tiyak na yung mga binabahagi ko ay mapapagana po ninyo at magagamit sa kabutihan, makatulong po sa ating kapwa.
Alam ko po yung iba walang interest sa mga ganitong mga ina-upload ko. Pero ito pong mga ina-upload ko ay para lang po sa may paniniwala sa mga lihim na aral, lihim na karunungan. Para lang po ito sa may mga paniniwala. Kaya kung hindi ka po naniniwala sa mga ganitong upload ay pwede po kayong mag-skip ng mga video na ina-upload ko. Pero kung nagustuhan mo po ang mga ina-upload ko ay follow and share naman po, mga kahiwaga. Naku, malapit pa ako malubat. Dumilim tuloy. Pasensya na, mga kahiwaga, makikita naman po. Malapit na kasi ako malubat, mga kahiwaga, pasensya na po. Tatapusin ko lang po itong video na to. Hindi ko napansin, palubat na pala ako. Napakahaba po ng aklat na ito, kaya pakisubaybay na lang po. Screenshot na lang po, mga kahiwaga. Nakikita naman po siya. Lilinawin ko lang po ito mamaya. Yan. Ganito po siya kahaba. Ayan. Papakita ko lang po sa inyo, mga kahiwaga. Ito po yung ikapitong lihim na karunungan. Maraming salamat, mga kahiwaga, sa lahat ng pagsusubscribe nyo sa akin. Sana po ay patuloy lang po kayo manood ng aking mga video at tangkilikin nyo po ang mga video na binabahagi natin. Maraming salamat po.